Yo! Naghanap ka ba ng malinamnam na pan-fried buns na masarap meryendahin ngayong araw? Tara, halika at samahan mo ko!
Yo, what's up mga kayo-pips? Nandito nga tayo sa Lucky Chinatown sa five twenty Quintin Paredes. Andito tayo sa Junding at meron sila dito pan-fried buns at crispy fried dumplings. So ano pang hinihintay nyo? Tara, samahan nyo ako, tikman natin yan.
At yun na nga mga kayupips, habang naglalakad-lakad tayo sa kahabaan ng Binondo, Manila, ay may napansin tayong mahabang pila sa Juding Convenience Store na matatagpuan sa five twenty Quintin Paredes Street, Binondo, Manila. At nilapitan na pala natin kung ano ang pinipilahan nila doon. At tinanong pala natin mga kayupips kung ano yung binibenta nila. Meron pala sila ditong pan-fried buns na nagkakahalaga lang ng thirty pesos. At saka crispy fried dumplings na nagkakahalaga ng one hundred pesos. Kaso lang hindi natin inabutan dahil sa haba ng pila na sold out agad. Tips lang din pala mga kayupips, kung gusto nyo makatikim ng kanilang nagsasarapang pan-fried buns at crispy fried dumplings, medyo agahan nyo kasi mabilis lang tong maubos. Bale, five to fifteen minutes nga ang kada salang ng foods nila dito mga kayupips bago maluto. Kaya nga mga kayupips na saktong-sakto, pagbili mo dito ay fresh na fresh at bagong luto ang pan-fried buns na mabibili mo dito. Bale, pinapila ko na nga pala dyan mga kayupips yung tropa natin habang nagbibideo-video ako. Mahirap na kasi baka maubusan pa tayo. At eto na nga pala mga kayupips, tayo na ang susunod sa pila. Tara, samahan nyo ako.
Dalawang buns nga ito. Ay. Ito pa yung bayad oh.
One twenty.
Wala nang crispy fried dumpling te.
Mauubos lang po eh kanina pa. Maaga siya na.
Best seller nyo yun te.
Parehas.
Parehas.
Minsan mas maaga na naubos din.
At yun na nga mga kayo-pips, nandito nga tayo sa Lucky Chinatown sa Quintin Paredes at titikman natin yung binibenta dito na pan-fried buns. Ito. Tignan nyo kung gaano ka-solid ano. Sa halagang thirty pesos lang, makakatikim ka na at makakabili ka na ng isang piraso na ito. So ano, tikman natin. Kita nyo naman, oh, apakainit pa. Uh! Init, nakakapaso. Solid. Sarap ng lasa niya. Parang panalo. Oh. At meron din pala ditong crispy fried dumplings. Kaso lang naubos na, hindi natin naabutan. So babalikan natin yan sa susunod na punta natin. O paano mga kayo Pips, pag napadayo kayo sa Lucky Chinatown, puntahan nyo to. Solid. Te, naubos na po ba yung crispy fried dumplings po? Maaga, oh? Mga anong oras po siya naubos? Umaga. Talagang mahaba po yung pila dito. Araw-araw po. Solid po kasi, napakasarap eh. So, thank you po ah. Solid.